Hello po sa inyong lahat. Papunta po tayo ngayon sa ospital kung saan naroon si Richard. Ang katanungan po ng kung ooperahan baga o hindi ang ating sasagutin ngayon. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
May admission ako.
Simplihan pa rin. Be strong. Ay kung ano ang kagustuhan ng Diyos eh. Sige, doon tayo. Ano? Kung ano kagustuhan ng Panginoon Diyos. May mga tira pa tayong prutas nung New Year's Eve. May ilan pa rin karneng tira, pero dead ma tayo sa karne. Isapin muna natin ang mga karne, dito tayo. Babanatan natin ito mamaya. Simula nang ma-stroke si Banak, parang nagkaroon ako ng super awareness, super conscious. Kaunting sakit ng ulo, parang, yun, parang may takot agad ako. Kaunting kain nung medyo mataba-taba, parang, ops, ops, teka, stop muna, mga ganun. And then parang ano, kahapon parang ano, bigla ako napa vegetable and fruits dinner. <laughs> At may exercise pang kasama. O super giling-giling ako kanina ng ehersisyo. So yun ang isang positibong impact nitong nangyari kay Banak. Sa kabila ng lahat ay parang nagbigay sa'yo ng ano, ng awareness na aba, ay magbago-bago. Ayusin ang kain, ayusin ang katawan, asikasuhin ang katawan. Kung gusto humaba ang buhay, ay mag-isip-isip at action na na. Agad-agad, now na. Parang ganun. Ay, nako. Update po tayo kay Inay Banak. Ang daming humihingi ng updates. Ang daming humihingi, ang daming gustong masagot ang kanilang mga tanong. So, ang daming interesado na malaman ang istorya ni Banak at kung ano pang kasunod ng kanyang istorya simula nung siya ay ma-stroke. Sa totoo lang, naging kasuspense-suspense ang desisyon ng kanyang mga kapatid, ng kanyang mga kapamilya. Ang isa o ang ilan, tuloy. Yung iba o yung ilan, wag na.
Doon sa mga wag na hindi natin masisisi. Because ang doktor mismo ang nagbibigay ng pasilip sa kung ano pa talaga ang sitwasyon ni Richard. So, andyan na yung mga salitang comatose, andyan na yung salitang brain dead, andyan na yung mga naririnig namin na gulay na pag nagkataon because nakakalat ang dugo sa 75% kung di ako nagkakamali. 75% or higher pa sa kanyang ulo, sa kanyang utak. So pagkalaki-laki na ng epekto ng blood clot na ganito dati, ay kumalat na sa kanyang buong ulo. Itong atin ay walang kumpirmasyon mismo sa doktor because naririnig lang tayo o nakikinig lang tayo sa sinabi sa akin aking mga kaibigan. Nagsama-sama po kaming lahat na tumutulong sa kanya kaninang tanghali. At pag pinagsama-sama mo ang lahat ng kanilang mga narinig, kasi nauna po sila sa akin, ay tunay namang kahabag-habag ang kalagayan ng ating kapatid na si Banak. Diretsuhin na po natin. Meron ditong isang sinabi ang isa sa aking mga kaibigan tungkol sa sitwasyon ngayon ayon sa narinig nila nung sila nandun, nung ipasok na sa OR si Banak. Or before that, marami na silang mga nakuhang impormasyon. Nakalagay po dito, oh my God. Mas malaki pa pala, mas mataas pa. May pneumonia. Tapos, yung sinasabi kong mas mataas pa, malaki ang blood clot. 70% ng brain ay covered ng blood. 3%, anong aasahan mo? 3%. Tapos may hemorrhage daw sa intestine. Tapos meron pang fever. Siguro naiintindihan yung aking feeling because close kami. Close kami ni Ibanak. Akong kasama niya sa kanyang huling gabi bago siya ma-stroke. Dito siya natulog. Magkasama kami 3 hours or 2 hours. 2 hours and a half bago siya ma-stroke. Kaya medyo masakit. Yung dito na lang, 2 days akong hindi agad basta makalabas dito kasi naiisip ko siya. Hindi takot eh. Pinaghalo-halo na eh.
Ang hirap, totoo lang. So, yun, sinisindihan ko ang ilaw. Nung isang araw, pinagsabay ko pa. Kasi dito siya natutulog. Diyan siya. So, medyo mahirap-hirap sa aking sitwasyon. Sabi ko nga, siguro mas naging malaki ang aking responsibilidad at mas malaki ang magiging epekto sa aking konsyensya kung dito siya inabot. So parang tipong ayaw na kitang ayaw kitang guluhin at baka mamaya ay sabay pa tayo. <laughs> Matumba, ay ako'y aalis muna. Parang ganun. Ay nako. Ang sabi ng mga kaibigan ko, baka yun. Baka nga daw sabay pa kami dalhin sa ospital. Ay nako. Talagang kagulat-gulat. Yun pong aming last live. Maraming gustong mapanood ito. Gusto nilang maramdaman kung at mabasa. Ganun kasi kalimitan ng mga viewers, gustong mabasa yung tingin, yung mga salitang binibitawan. Di ba? Na idudugsong nila nung atakihin or ma-stroke si Richard. Ipapalabas po natin yan bukas or mamayang gabi para sa inyo. At ito po ay hindi ko na dapat ipalabas. Hindi ko na ito binanggit sa inyo na meron pa po kaming last vlog. Pero mas, alam niyo yun, mas nanaig sa akin yung desisyon na ipalabas to kasi alam kong mas maraming gustong makita kung ano yung kanyang mga galaw at mga ganap sa aming huling vlog together bago siya maratay sa karamdaman. 3 taon na po tayong Santa Claus. At ngayong taong ito, siya yung pinasuot ko ng Santa Claus. Siya yung pinagbigay ko ng mga regalo. Siya yung iniharap ko sa mga bata. How are you feeling right now?
Feel nervous.
Do you feel any pressure right now?
Feel nervous.
Hindi lang.
Mapapanood niyo po yan sa ating susunod na vlog. And nagdarasal ako sa Panginoon na sana ay hindi yun ang aming huling vlog together. Sana ay muli pa siyang bumangon, bumulaga dito sa pintuan at sabihin, vlog na tayo, baklos!
Yung dala-dala niya rito. Actually, sinukat-sukat na namin yung mga wig. Di ba sinukat-sukat namin yung damit? Yung damit ko, na dala niya. Para sa akin. Na yung pang-girl. Yung wig po ay sinabi ko wag na natin kunan. Na, I mean, binibideo na siya dapat pero itinigil ko. So dapat sana meron tayong pinapanood pa ngayon ng eksenang yun. Kasi sabi ko, hindi mo na makuha, hindi ko muna kukuhanan to para sa mga susunod nating vlogs para meron pa silang panoorin. Yung talagang make-up na at wig na. Yun. So sayang, sayang din. And hindi ko alam kung, kasi sabi nila isauli ko yung mga gamit niya. Nasaan baga? Ariata. Ayan. So ito yung kanyang pinasuot sa atin. Andyan yung mga damit. Andito yung makeup na pinagtawanan namin. Ang sabi ko pa nga eh, pang ilang bangkay na ang iyong inayusan nito. <laughs> Diba? Diyos ko. Tapos ay, kasi nga ano to, nakita ba ng iba? Napanood ba nila yun? Napanood niyo naman yun, diba? Eto. <laughs> Sa sira-sira na halos. Ayan. Lumang-luma na. Ito yung mga damit na sinukat namin. Mga bula-bulaklak, may shoes. And then yung wig. Ang balak ko po ay, sibok na may kachat. Ang balak ko po ay, hindi ko na sorry kasi matutuwa naman siya. Ano man ang mangyari, matutuwa siya na sinususo natin, nagpipilwagan natin yung, kasi gagawa kami dapat ng character. Siya si Aling, ako si Aling Lukring, at siya si Aling, nakalimutan ko na. Parang pusngat. <laughs> Ay, hindi matutuloy. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa na ako lang mag-isa. Hindi ko alam. Ay, nako. Ang hirap baga. So, siya po ay dinala na sa operating room ng umaga. Nahirapang magdesisyon ng kanyang mga kapamilya. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina. Pero itinuloy po ang operasyon. Malalaman natin mamaya or bukas ng umaga kung ano ang kinahinatnan ng operasyon.
Kasi ay hindi ako makababa doon ngayon. So, palit-palit lang muna. Relyebo, yung iba mga kaibigan ko rin ang bumabad. Kasi meron po tayong inaasikasong isang proyekto na sana maging bahagi ko rin kayo sa 13 ang grandeng birthday ng nanay ng isa kong kaibigan. Baka pumunta rin si EJ Falcon, na vice governor namin, kaya abangan niyo yan. So far yun, marami mga kuro-kuro, marami mga opinyon tungkol sa sitwasyon, maraming nahirapan, naghintay ng magdamag bago makapunta sa isang desisyon kung oopera o hindi. So, yun. And then, ng umaga, ayun na. I think ang naglalaro ang pera sa, ang alam ko po ay 1 milyon hanggang 1.5 million ang unang cost estimate. Pero ayon sa aking huling pakinig, ay naglalaro na lang ito sa 700,000 to 900,000 lang ito. Dahil nga sa sobrang laki na pinagmulan, lumiit siya. Pero itong maliit na ito ay sobrang laki sa walang masyadong pagkukunan. Ang amin pong mga nakakalap mula sa inyo, mula sa mga proyekto ng aming may pa-volleyball, may pa-zumba po kami sa Miyerkules, ay kakatiting sa gastusin. Ay yung pagkatapos pa ng operasyon, punta tayo sa possibilities na mapapunta sa lantang gulay ang kaibigan natin. Sa usap-usapan naming lahat kanina, lumalabas na yung mga katanungan, sino ang mag-aalaga sa kanya? Paano ang maintenance niya? Papaano ang kanyang ina? Ay siya, ang kapatid nilang lalaki na binata, ay binabantayan na ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na I think 40-something years old na medyo may konting suliranin o may konting health problem. Iyon. So magiging tatlo sila na aalagaan ni kuya nila. Kakayanin din ba yun ang suportang pinansyal mula sa mga kapatid na nasa ibang bansa? Sa bagay, sabihin man nila na ano pang pakialam natin, eh, pamilya nila yan. So, hanggang doon na lang muna tayo. Pero tayo magbibigay ng ating bahagi bilang kaibigan ni Richard, nadadalaw tayo siyempre sa kanya at sa kanyang nanay, sa kanyang pamilya dito sa Barangay Wawa. Malapit naman sa amin.
Hindi natin syempre iiwan. Ay pinipilit ko talagang magpakatatag at ayokong bumigay. At lagi na lang ako umiyak. So, syempre, hindi naman may mga trabaho. Hindi lang ako, pati iba namin mga kasama yung mga anak-anakan niya. Hindi naman maaaraw-araw siya at mababantayan. Pero ang sinisigurado ko ay lagi ko siyang pupuntahan. At ano man ang mangyari, lagi kong pupuntahan ang kanyang inay. Isa pa rin hong diretsahang statement. Parang sinabi daw ng doktor na ang anak ninyo is dying. Ganito ang mga posibilidad na pwedeng mangyari. Ang tsansa po ay maliit. Kung ilalaban at agresibong pamilya ay di go. So yung doktor ay dumating pa yata galing Maynila. Sinigurado muna na may kaukulan ng down payment. Ang siguro naman ito ay sa lahat ng ospital ay nangyayari. Parang 50,000 or 100,000. Bago sumila ng operasyon, parang may mga bahagi pa ng pag-uusap na parang gustong iurong. Pero parang ang sabi sa kanila, hindi na pwede. Nandiyan ang doktor, lahat ng mga doktor ay ready na. Nakaready ng operating room and so on and so forth. Napakaslim po ng chance ni Banak. At tanging Diyos lang ang nakakaalam kung ay, nako. Hanggang dito lang po muna tayo at bibigyan ko kayo ng panibagong update bukas. Sana naman itong update natin ito bukas ay mas positibo, mas maliwanag, mas kaaya-aya sa ating lahat, paborable sa ating lahat. Maraming salamat po sa tulong-tulong na pagbabayanihan ng lahat. And sana'y makatulong ang lahat ng ating effort, lahat ng inyong effort sa kanya. Sa sama-samang pagmamahal at pagdarasal, ay Diyos ko, malayo ang mararating ng inyong mga tulong at pagmamahal. So, kayo na po ang bahala, Panginoong Jesus. At alam kong very critical, hindi lamang yung unang gabi niya, kundi pati ito. Ito ngayon pagkatapos ng operasyon. And ayon sa aking huling nasagap, ay Tapos na po ang operasyon. Kung ano ang kondisyon ni Richard pagkatapos ng operasyon, ang atin pong pipiliting malaman bukas or mamaya. Ipaparating ko po yan sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. This is your friend Robato, saying arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.